Hello! Ayan, update tayo kay Tenyente. Ayan siya guys, oh, natutulog. Sabi ni nanay, kumuha daw, kumuha daw siya ng, ng karton para upuan niya kasi mainit daw doon sa may pwesto nila. Pahangin-hangin daw sila dito sa labas. Aba, paglapag daw niya ng karton, inunahan siya ni Tenyente.
Hinawakan mo.
Ayan, natulog na.
Eh, nahahawakan ko yan minsan.
Nakasapi ng karton. Kumain na daw yan. Mamayang gabi na ulit ang kain niya. Kasi po yung aso dapat sa umaga, sa kagabi ang kain. Ayan, sarap na ng tulog ni Tenyente guys. Ayan po si nanay, alagang-alaga po yan si Tenyente. Sa lagi pong nagsasabi sa akin na adopt na lang, kunin ko na lang daw. Hindi po pwede, hindi po pwede. Ayan, ang kanyang nanay. Hindi po yan pwedeng ipamigay kasi love po yan ni nanay at siya na lang ang kasama sa buhay ni nanay. Karamay, ika nga. Ayan, di ba? Kita niyo naman po.
Beside the victory,
Binili ko yan para may pagkain siya, oh. Sarap ng tulog. <laughs> Ah, ah, di ba? Sarap buhay, oh. Oh, ah. <laughs> Ah, nabakunahan na siya?
Oo, dalawa.
Ah, dalawa. Binuhat mo.
Nga, pagkatata, pag nilapag, sabay takbo.
Ah. Saan mo pinabakunahan?
<laughs> Yan o.
<laughs>
Yung una sa Galicia.
So, yun po yung update natin kay Tenyente at kay Nanay. Ayan po sa palagi nagko-comment na ipa-adopt or i-rescue. Hindi po pwede. Mahal na mahal po ni Nanay yan. Alagang-alaga niya po yan. Kaya, sana maintindihan niyo po. So, ayan, maraming maraming salamat sa nakakaunawa. And thank you for watching, guys.